Posibleng tumagal pa ng isang linggo ang paghigop ng langis mula sa barkong lumubog sa Mariveles, Bataan. Pero habang tumatagal yan, mas humihirap naman para sa mga residenteng nakadepende sa dagat ang kabuhayan. Nasa frontline ng balitang yan, Simon Gualvez.
Inanod na sa pampang ang ilang patay na isda at mga talangka sa Barangay Cabcaben sa Mariveles, Bataan. Bakas din sa ilang bangka ang marka ng langis, pati na sa buhangin sa paligid. Nanggaling umano ang langis sa motor tanker Jason Bradley na lumubog noon pang kasagsagan ng Bagyong Carina at Habagat. May karga itong 5,500 liters ng diesel oil. Nasa 1 kilometro lamang ang layo nitong Barangay Cabcaben mula doon sa pinaglubugan ng motor tanker Jason Bradley, kaya hindi nakapagtataka na may ilang mga gamit mula doon ang inanod na rin dito sa pampang. Gaya na lamang ng life vest na ito na balot ng itim na kulay na pinaniniwalaang sludge oil o yung pinagsamang langis at diesel mula sa makina ng lumubog na tanker. Matumal na ang huli ng mga mangingisda sa barangay gaya ni Tatay Romy.
Ay kano, nangangamoy yung diesel pagka ang hangin ho ay kan, yung pag ganyan, amihan, amoy na amoy.
Oo.
Wala naman hong nagtatrabaho yata eh. Paano makukuha yung barko na yan?
Naglagay na ng mga improvised oil spill boom sa mga bukana ng creek at iba pang daluyan ng tubig para maiwasang pasukin ng langis. Naaalarma na raw kasi ang barangay dahil sa mga reklamong natatanggap, hindi lang ng mga mangingisda, kundi pati sa mga nagtitinda ng isda.
Nung naglako na sila ng isda, dinala nila sa palengke, ibinalik yung isda nila kasi nga nag-amoy gas na.
Aabot sa 5 barangay ng Mariveles ang sinasabing apektado mula sa lumubog na tanker. Nauna na naglatag ang Philippine Coast Guard o PCG ng mga oil spill boom sa paligid ng pinaglubugan ng motor tanker Jason Bradley. Pinag-aaralan pa ng PCG kung ngayong araw na ba o bukas sisimulan ang siphoning o paghigop ng langis. Posibleng matapos yan sa loob ng isang linggo.
Well, yung pong siphoning operation will depend po dun sa weather condition din natin. So isa po yan sa mga tinitingnan din natin, yung mga other contributing factors, no, that might affect yung pong operation.
Hiling naman ng provincial government, matugunan ng oil spill sa lalong madaling panahon, lalo't hindi bababa sa 30,000 pamilya ang apektado.
Alam namin hindi madali, pero sana i-exert natin lahat ng effort, resources, kasi ang dami-dami na pong napeperwisyo.
Dahil sa 3 insidente sa dagat na naitala sa Bataan, nakatakdang magdeklara ng panibagong state of calamity ang probinsya sa mga susunod na araw. Kasunod lang yan ng matinding ulan at bahang dinanas ng probinsya mula naman sa Bagyong Carina at Habagat. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.